Yun, hello po mga idol. Magandang gabi po sa inyong lahat, mga idol. Punta tayo ng IT ngayon, mga idol. Nandun po ang mag-ina ko doon. Si graduation po ni Aboy ngayon. Kain lang tayo doon, mga idol. Yan, sama-sama tayo ngayon. Yan, IT Park na yan, mga idol, oh. Yun. At doon, may banda. Maraming pagkainan dyan. Yan, so pasok tayo dito sa IT, mga idol. Yun. Yan. Sa IT na tayo, mga idol. Maraming mga mataas na building dito, mga idol. Kasi maraming call center dito. Yun, sa lahat naman nating mga viewers at mga subscribers natin, shout out po sa inyo lahat, mga idol. Lalo, lalo na sa ating mga silent viewers. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa inyong suporta sa aking YouTube channel, KuyaBert Vlogs. Yun, malapit na tayo, mga idol. Yan yung mga idol, oh. Yan.
Maraming matataas na mga gusali dito mga idol. Yun. Yan. Yan o. Yun. Dito tayo. Yun. Yan. Yan mga idol, oh. Ayala Mall. Yan. Ayala Mall Central Block yan mga idol. At nasa IT po ito. Yun. Yan, lapit na tayo mga idol. Sama-sama tayo ngayon mga idol. Siguro kakain lang tayo mga idol. Kahit kaunti lang. Yan. Yan tayo mga idol, oh. Punta tayo sa loob. Yan, lapit na tayo mga idol. Punta tayo sa loob ng Ayala Mall Central Block. Yan, nandito po ito ng IT mga idol. IT Apas, Lahug. Yan, hanapin natin sila. Oh. Ganda mga idol, oh. Hanapin natin sila mga idol. Saan kaya sila dito? Ganda dito mga idol. Yan. Nandito nga pala sila, oh. Uy!
Bayan niya.
Uy! Hello.
Congrats to myself, idol.
Yan.
Congratulations.
Hmm?
Daghan ng luwaan.
Asa man doon? Yan, nandito na sila mga idol, oh. Oh. Nandito na lang mga idol. Sama-sama tayo ngayon.
Graduation po ng mga bata ngayon, mga idol. Sama-sama tayo ngayon, mga idol. Kakain lang tayo sa labas. Yan. Yan, Tinto. Graduate din. Graduate din to. Ha?
No, nagduwa man kita duwa mo yun. Oh, no JBB, nasa friend. No, this. Congrats. Yes.
Oh. <laughs> Ah.
Ay, KuyaBert Vlogs.
Ah. Oh, nindutan na. Dali ah. Yan, dito tayo, mga idol. Sama-sama tayo kumain ngayon. Yan, kasama ko.
Congrats to me, mga idol.
Ah, naman. <laughs> Red horse. <laughs> Red horse. Doon, hindi po kami natuloy doon, mga idol. Lipat tayo ng ibang kainan. Yan. Karamihan doon, mga idol, ay manok.
53 na. Naibalik yan si
Karamihan doon, mga idol, ay manok po ang kanilang ulam. Kaya yung unis ko ay allergy po ng manok. Allergy siya ng manok, mga idol, kaya lipat tayo sa ibang kainan.
Yan, may Jollibee pa dito, mga idol, oh. Yan, Jollibee. Yan. Daming tao.
Ay, ay, ay. Akong palit to.
Ah, tago ka day. Tago lagi. Smile, smile.
Friend mo.
Smile, ayan. Oh.
Saan mas mas?
Di ko kuyugon. Di ko kuyugon.
Para na ako manok. Kaya na share lang manok. Uy, abi. Sige, ano siya makapag-chicken?
Naday, kaon na day.
Ah, naay ko sa kamot. Try ito. Try.
Yan.
Coke and ice cream. Eh, I will try. Si Mami kay pagdating ko sa TikTok nag si Mami ako ginay ba? Ginay ko ba? Ginay ba?
Alam mo yan.
Ginay ba? Ginay ba? Ginay ko. Iya ko videoan kay ko nag-click ko ba? Iya ko ipabidyoan. Iya ko videoan.
Ha? Yo.
Layat.
Ay, punit din niya.
Butan ba butan?
Ibaho, butang man niya no lang na ikuan.
Liit, mga idol.
Ah, butang na dai, gusto mo yun.
Uli na ko. Bintana ko. Hello?
Done. Magamba.
Tapos na tayo kumain, mga idol. Yan, pauwi na po kami, mga idol. At maraming salamat sa panonood sa ating mga video, mga idol.
Unsa may tawag ato ya? Unsa Wala. Wala na.
Shout out sa inyo lahat.
Wala sa basket sa Wala sa basket.
Lagi lang dako ba dako? Amo jud. Kagkuan jud ay kita jud
Hanggang dito na lang po ako, mga idol. Maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, bye-bye. God bless.